Good morning, Kachubby! Happy Tuesday! Kain tayo ng ano. Binili ko lang na kutsinta. Natamad kasi ako magluto eh. Eh may nagtinda doon sa kanto. Ilan lang ko. Meron siyang kasamang nyog. Nyog. Tapos, bumili rin ako ng suman sa latik. Hindi na lang ako bumili ng latik kasi meron akong ano, meron akong kape. So, hindi na lang ako humingi ng latik na ano. Tapos, meron akong ano, dilecheng natira pa. Eh, hindi naman masisira to kasi nasa ref naman. Kain tayo ka-chubs. Yan ang almusala natin ngayon. Ang kutsintain. Ang pagkotsinta. Kain tayo ng kutsinta. Dito sa ano. Happy Tuesday sa atin. Manamis-namis pa yung nyog. Kasi ano, bagong kayod. Kain tayo. Medyo late na kasi maaga pa ako nagkalkal ng halaman. Mga ano kasi mga halaman na. Maraming ugat. Nagriyab ako. Kain tayo kutsinta. Good morning, good morning. Kung nagustuhan mo ang video ka, Chubby, mag-like, mag-subscribe. Ayun lang. Maraming salamat. Good morning, good morning.